Well, reflection pa rin 'yan nung survey din sa ICC. Una, mahalaga yung survey na 'yan.
Oo, oo.
Dahil makikita natin yung recognition na yung ICC ay dapat pumasok at makialam dito sa kaso ng mga extrajudicial killings na malinaw naman nakasentro kay ex-President Duterte ay tumataas, no, 8 to 10%. At hindi lang isang survey 'yan, no? Tatlong survey yung pinapakita niya, SWS, yung latest OCTA, no?
SWS, oo.
Actually sabay naman sila ng survey period, yung Magdalo rin na naka-embargo pa. So halos lahat ng mga survey ngayon pinapakita na tumataas. Hindi lang yung kwan mag-imbestiga sa extrajudicial killings na malinaw naman si Digong yan. Hindi yung tumataas din yung gustong bumalik tayo sa ICC sa member, no?
Oo.
So yan ay napakahalaga dahil yung dark ages natin nung nakaraang 6 na taon ni President Duterte ay parang may tacit approval yung mga mamamayan doon sa mga pagpatay. Ngayon, mukhang nare-realize ng mga tao, mali yun. Di ba? Nare-realize nila mali yun, no? Ngayon, yung tanong mo na bakit mataas pa rin?
Mataas pa rin sila, oo.
Involved dyan. Ang aking sagot ay medyo nagsisimula ng bumaba. Dahil halimbawa, yung kay Digong sa survey na yan, mga around 50% eh. So hindi siya malayo. Hindi naman siya ganun kalayo doon sa nagsasabi na huwag mag-imbestiga. Mga kanya eh, mga 40%, di ba?
Oo.
So reflective 'yan. Kumbaga yung 40% na yan, yan yung Bong Go, yan yung Duterte. Pero tinatamaan si Francis Tolentino at saka si Bato. Medyo si Francis medyo nasa labas, si Bato medyo nasa bingit. So baka pag nag-escalate yung usapin na yan, ay talagang tamaan sila, silang dalawa.